Guys, pero ako sa inyo papakita na ito, yung gulok namin dito, yung aming mga binibentang gulok. Ipapakita ko sa inyo kung gaano katibay ang aming subo. Ayan o. Diba? Ito kasi, ito yung ginamit namin sa pata kanina. Tinesting namin, tinesting. Ayan o. Ano, pangali. Yan, yan, talim mo. Ayan na, yung talim ha, tingnan o.
Ano, ito mo ba?
Hmm, gila yan o. Yan. Ah, ito, ipakita sa inyo yung, yung pata na tinagataga ko sa may gulok na yan. Ayan o. O, diba?
Buto-buto.
Buto-buto yan ha, buto-buto. Pero, di naman, di naman ano na ano yung one. Ah, ngayon, titesting namin sa welding rod. Tete, tete, tete. Ito yung welding rod, oh.
Pako, kamo, pako.
Pako ka muna, pako. Welding rod. Ayan ha. Bye, ganun mo to. Pakita mo, pakita mo.
Ano ba?
Yung, yung gulok na, ano, gamitin. Ayan, alam, alam bungal yan ha. Okay, okay. Uy, titik na ako ah.
Ang bunga, ang bunga, no?
Oh, ha?
<laughs> Ah.
Oh. Okay, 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 okay. Tingnan nyo, tingnan nyo may bungal, oh.
Alam bunga. Alam bunga yan.
Walang bungal yan, oh.
Pako yun. Sabi, sabi mo, may, may talim pa kamo yan, bago, bago, bago hasa pa kamo yan.
Okay, sabay, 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 sabay pa. Para maniwala man sila, sabay. Yung welding rod. Kaya, kuha tayo ng welding rod, sabay, sabay. Para ma... Makan, bibidyo ko na maganda at may, may slow mo. Okay, ito.
Ito.
Yan, yan.
Ay,
Ano eh? Ah, ito, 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 ito. Ayan na, oh. Ayan ako yan. Ayun, oh. Okay.
oh.
Okay.
Oh.
Putol, yung gulok.
Oh, inaalam bungo yan.
<laughs> Oh, di ba?
Oo. Oh.
Oh, wala, wala sabi to.
Oh. <laughs> Kau, kahusay.
Yan, oh. Ay, may mga gusto ng gulok dyan na ang subo ay maganda. Kasi sa palengke, ala.
Ang talim pa, oh.
Sa palengke, ala. Ah, ito naman yung buto-buto natin na kinuha niya kanina, oh. Napakatigas niyan. Matandang kalabaw, matandang baboy na to. Diba? Yan guys, oh. Hmm, yan, oh. Mga yariin pa lang yan ng gulok, eh. Mura lang ang gulok sa amin, mura lang. six hundred.